May mga sitwasyon bang hindi na kailangan ng closure?
Oh.
So, para sa akin po, wala. Kasi kapag wala po kasing closure, parang marami pong tanong masyado na hindi masasagot, marami pong magkakaroon po ng self-doubt, magkakaroon ng parang ins- insecurities, ganun po. Kaya for me, very important po yung closure kahit anong mangyari towards the end of the relationship.
Okay. C J.
Sa akin, napaka-importante rin po talaga ng closure kasi mas magandang naghiwalay kayo na may pag-uusap talaga kayo para natapos man yung relasyon nyo, magkita kayo sa labas, okay lang kayo, hindi mabigat sa loob mo na may taong galit sa'yo. Ayun, ayun lang po.
Thank you, C J. Jeremiah.
For me po, For me po, lagi pong dapat kailangan may closure.
Jeremiah.
Bakit po? Kasi based po from my experience sa ex ko po, di po kasi ako nabigyan ng maayos na closure nun. And since uh, ngayon po, na-realize ko na dapat po natin laging bigyan ng closure, maliit man na ma- maliit man na uh, pain yan or malaki. Kasi po gusto ko po yung, alam niyo po yun, yung masarap po sa feeling na matutulog ka, wala nang sama ng loob, matutulog ka na may peace of mind. And bonus pa po nun kasi pag nag-closure po kayo, pwede pa po kayo maging in good terms.
Correct.
Tama naman.
Pero di ba may saying, tas, what if some things are just better left unsaid?
Maraming what Yes.
Paano yun? Paano pag, ay, pag nanloko ka, tapos yung na naloko, ayaw na makipag-usap for her own sanity, paano yun?
Kasi dapat talaga ng lahat ng pangyayari, lahat ng relasyon, lahat lahat dapat talaga ng closure. Lahat dapat may closure. Pero ano ba yung closure kasi na tinutukoy mo?
Para sa'yo, oo.
Closure ba yun na ibibigay nung isa? O closure mo na ibibigay mo mismo dun sa, sitwasyon mo?
Sa sarili.
Mm.
'Di ba? Kasi meron talagang hindi nasasabi.
Oh.
Yes.
'Di ba? Merong hindi na kayang magsalita. 'Di ba? So paano kung hindi na nakapagsalita? Paano kung hindi na nasabi? Habang buhay ba siyang mawawala ng closure dahil yung closure inaasa mo sa kanya? Yung yung paghihiwalay itself is closure. 'Di ba? Kahit wala pa siyang kapaliwaga, kapaliwanagan, closure na siya agad eh.
Kapaliwanagan.
Pero ano bang klaseng closure yung hinahanap mo?
Sagot na yun eh.
Pero lahat kasi talaga may closure. Pwede namang ang pinakasimpleng closure na ibigay mo, ha, sadyang hindi kami nakatadhana sa isa't isa. That's closure.
Yes, yun na lang.
Acceptance.
Diba?
Yes.
Yung, hi, baka sadyang inalayo, inilayo siya sa akin ni Lord.
Yun na lang.
Hindi siya para sa akin.
Diba? Pero yung clo- depende sa kung anong klaseng closure yung hinihingi mo. Pero lahat naman ng bagay pwedeng magkaroon ng closure depende sa pangunawa at pagtanggap mo sa nangyari sa iyo.
Correct.
Tama.
So sa mga nasag- nasagot nila, Kiane, sino ang bibigyan mo ng green flag?
Uh, for me, ang green flag ko ulit na bibigyan is si Searchy number three.
Number?
Three.
Three out of three.
Three.
<laughs>
Ay, si Jeremiah ulit!
Oh!
So naging madali ang mga pangyayari ang paghahanap ng kadete Kiane dahil dalawang magkasunod na green flag sa ibinigay niya kay Searchy number three.
Tama-tama yung sinabi niya. Three out of one. Three.
Yes!
Sang-ayon siya kay Kenneth.